Iba't ibang grupo ang lumahok sa kilos protesta kontra katiwalian kahapon. Ang isang grupo, mga kritiko ni Pangulong Bongbong Marcos at taga-suporta ng mga Duterte. Ang ilan namang sumali sa Trillion Peso March, nakagirian ang pulisya. Balitang hatid ni Darlene Cay.
Sama-samang nagmarcha ang mga raliyista pasado alas otso linggo ng umaga mula EDSA Shrine patungong People Power Monument. Iba't ibang grupo ang lumahok. May mga manggagawa, kababaihan, estudyante, guro at mga taga-simbahan.
Sa dami ng mga lumalahok dito sa Trillion Peso March ay inokupa na ng mga raliyista itong buong EDSA Ortigas. Mula sa EDSA Shrine, sabay-sabay sila ngayon nagmamarcha papunta sa People Power Monument.
Sa isang punto, nagkagirian ng ilang raliyista at mga pulis sa bandang EDSA Ortigas dahil tumanggi ang mga pulis na lawakan ang bahagi ng EDSA na dinaraanan nila. Maya-maya ay pinagbigyan din ang mga raliyista. Naiwan sa EDSA Shrine ang ilang grupo ng senior citizens. Napapakinggan din nila ang misa at programa sa People Power Monument dahil may nakaset up na screen at speakers dito.
Ngayon nakita natin, ang laki-laki ng pera ng Pilipinas, hindi pala tayo naghihirap. Pero hindi na ibibigay ang long-term care ng mga nakatatanda.
Ilang hakbang lang mula sa EDSA Shrine, nagtipon naman ang isang grupo ng mga raliyistang nananawagan ng malinaw ang kanilang panawagang magbitiw at managot sa batas si Pangulong Bongbong Marcos. Narito ang ilang miyembro ng P D P Laban, Marcos Resign Movement, Marcos Alis Dyan Network at Bangon Sambayanan People's Movement. Mga taga-suporta rin daw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Sara Duterte.
Ito po ay isang malinaw na panawagan. Wala nang patutunguhan ng gobyerno ni Marcos. Pabagsak na ito at lugmok ng buong bansa.
Bandang tanghali ay pinaalis din sila ng mga pulis dahil wala daw silang permiso na magrally sa bahaging ito ng EDSA. Ayaw naman daw nilang idaos ang pagtitipon sa People Power Monument kung nasaan ang Trillion Peso March. Ihinihiwalay kasi nila ang kanilang pagkilos sa mga nagrally sa EDSA Shrine at People Power Monument. Nauna na kasing sinabi ng organizers ng Trillion Peso March na hindi sila nananawagan ng pagpapababa sa pwesto ng Pangulo.
Sila ay nag-aalangan na ang papalit ay ang Vice Presidente. Pero wala silang choice. Ang nakalagay sa konstitusyon, when the President becomes incapacitated, becomes impeached, resigned, or removed from power, the constitutional succession will prevail. So, we hope na sila po ay mamumulat at hindi kami nawawala ng pag-asa na doon na rin patungo.
Sa huli, pinayagan din silang mag-set up at magdaos ng programa sa tapat ng isang mall sa EDSA Ortigas hanggang alas singko ng hapon. Pero bago pa pumatak ang alas singko ay mapayapa silang nag-disperse. Darlene Cay, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sa ibang balita, tanggal sa pwesto ang ilang pulis-Navotas matapos masangkot sa pananakit umano ng mga detainee. May ulat on the spot si Mark Makalalad ng Super Radyo D Z B B. Mark?
Raffy, sibak na sa pwesto ang walong pulis sa Navotas na inireklamo ng dalawang detainee ng torture. Sa press briefing sa Camp Crame, sinabi ni P N P spokesperson Police Brigadier General Randulf Tuaño na dinala na sa District Personnel Holding and Accounting Unit ang walo. Maliban sa kanila, naalis na rin sa pwesto ang Chief investigator sa reklamo dahil sa inaction o kawalan ng aksyon matapos ang reklamo ng mga detainee. Matatandaan nung nakaraang linggo, sinampahan ng formal na reklamo ang mga pulis sa P N P Internal Affairs Service. Lumalabas kasi na pinilit ng uh, walong pulis ang mga detainee na umamin sa nangyaring pamamaril na nangyari noong November three. Nagsagawa na rin ng parallel investigation ng NAPOLCOM sa issue. Samantala, nakahanda ang P N P na ipatupad ang batas sakaling may mga panibagong arrest warrant na ilalabas ang korte laban sa mga sangkot sa anomalya sa flood control. Sa press briefing sa Camp Crame, sinabi ni P N P Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior na makikipagtulungan sila sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan para maihatid ang hustisya at maiharap ang mga sangkot sa kanilang mga kaso. Sa ngayon, labing-anim na arrest warrant na ang labas ng korte sa mga sangkot sa anomalya sa flood control. Sa bilang nito, siyam ang nasa kustodiya ng pamahalaan matapos na maaresto at sumuko. Hinikayat naman ni Nartatez ang mga may nilalaman sa kinaroroonan ng mga arrest warrant sa flood control na makipagtulungan sa kanila. Samantala, sa press briefing din kanina, nagpahayag ng kahandaang sumuko ang dalawang lokal na opisyal ng SunWest Construction and Development Corporation na may arrest warrant kaugnay sa anomalya sa flood control. Ayon kay P N P Criminal Investigation and Detection Group Director, Police Major General Alexander Robert Morico, sa kasagsagan ng manhunt operations, nakipag-ugnayan sa kanila ang pamilya ng dalawang opisyal. Mark Makalalad ng G M A Super Radyo D W B, nag-uulat sa Balitanghali.
Maraming salamat, Mark Makalalad.
Mainit na balita, may mga nahuli ang L T O na mga mamahaling sasakyan ito pong weekend. Detalye tayo sa ulat on the spot ni Dano Tingcungco. Dano?
Connie, mula nga Biyernes hanggang kahapon, eh, humigit kumulang tatlumpung luxury vehicle ang hinuli at inimpound ng Land Transportation Office. Ilan sa mga ito eh, nasa aking likuran lang sa mga oras na ito. Lahat ng ito ayon sa L T O, eh, wala o paso na ang rehistro. thirty percent naman ang nahulihan ng walang lisensya ang nagmamaneho. Walang ibang sunod na hakbang ang mga may-ari ng mga sasakyan na yan kung hindi ayusin sa L T O mismo ang mga problema sa papeles ng kanilang mga sasakyan bago mabawi ito. Ayon sa L T O, sa huli ngayong weekend, walang sasakyang pag o sa huli rather, ngayong weekend, walang sasakyan na pag-aari ng politiko o ng celebrity. Lahat daw ito eh, sa mga pribadong individual. Dalawa sa mga ito minamaneho daw ng mga foreigner, isang Chinese at isang Estonian. Tatlo naman sa mga nahuli ang isinasailalim sa mas masusing verifikasyon para malaman kung ito ay smuggled o hindi.
Palaisipan daw sa L T O ang dami ng mga nahuhuling luxury vehicle na wala o paso na ang rehistro. Nilinaw din ng L T O na wala silang s-, espesyal na operasyon laban sa mga luxury vehicle. Bahagi lang daw ito ng kanilang regular na operasyon. Pero hindi raw maikakailang kumpara ngayon, marami raw enforcer ang ilang sa mga mamaha-, mga mamahaling sasakyan dahil sa posibilidad na makasita ng politiko. Narito ang pahayag o bahagi ng naging pahayag ni L T O Chief Marcos Lacanilao.
Lahat po ito unregistered at uh, karamihan po dito wala po silang daladalang kopya ng papel nila ng sasakyan. Kaya lang kami kasi dala namin may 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 uh, uh, gadget kami, computer kami dala, so alam namin ho eh. Karamihan kasi nangyayari dati hindi striktong nai-enforce yung uh, batas. Kaya dahil mga mamahaling sasakyan, uh, takot sila na parahin, Uh, takot sila na tanungin kasi minsan mga mga syempre may, may mga mga kilalang tao o maano rin naman. Pero hindi kasi yun ang basihan eh. Uh, dapat nating iparehistro. Kasi oras na ma-involve sa aksidente din yan at hindi yan nakarehistro, talo rin sila. Sila rin ang napeperwisyo.
At Connie, para mabawi ng mga may-ari yung kanilang mga sasakyan, ah, gaya ng nabanggit ko kanina, ay kailangan nilang ayusin ang rehistro at bayaran muna ang mga karampatang multa sa L T O na nagsisimula raw ayon sa L T O mismo sa sampung libo pataas ang gastos. Kasama na dyan ang multa at ibang mga processing at administrative fees. Connie.
Maraming salamat, Dano Tingcungco.
Ito na ang mabibilis na balita. Nagkasunog sa isang residential area sa Barangay one sixty-four sa Caloocan kaninang umaga. Mabilis na kumalat ang apoy sa mga bahay na gawa sa light materials. Patuloy ang investigasyon sa pinagmulan ng apoy at sa halaga ng pinsala. Nasunog din ang isang bahay sa Antipolo, Rizal kaninang umaga. Nakatayo ang bahay na nasunog sa Barangay Dela Paz. Ligtas naman na nailabas ang apat na nakatira roon, kabilang ang isang senior citizen. Inaalam pa ang sanhi ng apoy.
Sumabak na sa professional boxing ang anak ni pambansang kamao Manny Pacquiao na si Jimuel. Hinarap ni Jimuel sa kanyang four-round lightweight match si Brendan Lally ng Chicago. Nauwi sa majority draw o tabla ang laban nila sa California, U S A. Sabi ni Manny, isang magandang karanasan para sa anak ang unang professional match. Kabilang ang pambansang kamao at misis niya si Jinky sa mga nanood ng laban.
Sumali rin sa kilos protesta kontra katiwalian sa EDSA People Power Monument ang ilang sikat na personalidad. Ang iba naman, may iba't ibang paandar para iparating ang panawagan nilang panagutin ang mga kurap sa gobyerno. Balitang hatid ni Marisol Abdurahman.
Placard o streamer, maging sa mga suot na t-shirt. Nagsusumigaw ang panawagan ng mga nagprotesta para sa Trillion Peso March sa People Power Monument. Ang panagutin ang mga corrupt. Ang iba, idinaan sa costume. Ang isang ito na galing Quezon Province, nag-ala Imelda Marcos. Ang ilan, may dalang alagang hayop. Ang asong ito may nakakabit na mensaheng nangangagat ng korap. Ang mobile kulungan na ito may mga mukha at nakapaskil ang mga pangalan ng mga nasasangkot sa flood control anomaly. May mga nakiisa ring personalidad gaya ni Pokwang, Elijah Canlas, Noel Cabangon, Ben and Ben.
Sana po bigyan po ninyo ng pansin ang pangangailangan po, lalong-lalo na ng ating mga maliliit na mamamayan. Yung kaligtasan po ng bawat isa kapag kami mga sakuna, lalong-lalo na po yung mga flood control na yan.
Ang mag-asawang ito sa protesta ginugol ang kanilang linggo para raw sa kanilang mga apo.
It pains me to see them grow up in an environment like this. Sobrang unfair because we work really hard. There has to be results and results should be seen now. We cannot delay.
Balik EDSA naman ang dalawang ito na parehong naging bahagi ng nineteen eighty-six EDSA People Power Revolution.
I am for the country.
Marami pa rin akong apo na pwedeng makinabang sa pagbabago. Corruption din. Yung pagbabago kasi nasa ganito na yan. At saka nasa isip ng tao yan.
Marisol Abdurahman, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Balita sa Visayas at Mindanao, hatid ng G M A Regional T V. Bistado sa isang bus terminal sa General Santos City ang isang bahagi o bagahe na may mga buhay na piranha. Cecil, saan daw galing yung mga piranha?
Raffy, ibinibenta raw ito ng isang online seller mula sa Cagayan de Oro City. Base sa investigasyon, mahigit apat na pung piranha ang naka-plastic bag at niligay sa kahon ang nakita ng mga tauhan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Kinustudiya pansamantala ang isang binatilyo na isa sa mga buyer. Nakabili raw siya ng sampung piranha sa halagang two thousand pesos. Hindi raw niya alam na bawal ito. Pinakawalan din siya kalaunan matapos makausap ng mga pulis ang kanyang mga magulang. Ayon sa B F A R Region twelve, ipinagbabawal ang pagbebenta ng piranha na isa sa mga highly invasive na isda o nakapipinsala sa natural ecosystem. Patuloy pang tinutugis ang sinasabing nagbebenta nito.
Sugatan sa pananaksak ang tatlong binatilyo sa Lapu-Lapu City dito sa Cebu. Nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ang mga biktimang edad labing walo, labimpito at labinlima. Kwento ng pinakabatang biktima, naglalakad lang sila noon sa isang madilim na iskinita nang madaanan nila ang isang lalaking tila nakainom. Sinakal daw siya kaya sumuntok ang kanyang barkada hanggang bumunot ng patalim ang lalaki. Nakatakbo palayo ang isa nilang kasama, kaya silang tatlo ang nasaksak. Ang pinakamatanda naman na biktima halos hindi pa makagalaw dahil sa mga sugat na tinamo. Kumukuha pa ng mga C C T V footage ang pulisya malapit sa lugar para makilala ang sospek.
Palapit na ng papalapit ang Pasko. The pressure is on na rin sa pagbili ng mga rekado na ihahanda po natin sa Noche Buena. Eh paano kung limang daang piso lang ang budget para rito? Ano-ano kaya ang ating mabibili? Alamin natin yan sa balitang hatid ni E J Gomez.
Struggle is real na mag-budget sa araw-araw ng gastusin. Kaya nang sabihin ng Department of Trade and Industry na kasya na raw ang limandaang pisong budget pang Noche Buena ng pamilyang may apat na miyembro, may mga napa-angry reacts.
five hundred pesos kasama yung Christmas ham, spaghetti, um, fruit salad, macaroni salad, and um, a Pinoy pandesal na for na ten pieces. That's for, I, when someone asked me that, kung kasya yung five hundred pesos, I said yes, fa- kasya yung five hundred pesos for a family of four or less.
Hindi po sapat. Sa sangkap lang, kulang pa yan eh.
A-afford yun pag dalawang pamilya lang. Pag dalawang tao lang, pwede yun. Pero pag marami, apat, lima, hindi kaya yun.
Mahal na po yung mga bilihin ngayon. Kung Noche Buena, mga one thousand plus.
Price naman ng Noche Buena, depende naman talaga yan sa ano eh, sa kung ilan ang kakain.
Sa sample computation ng D T I, sa budget na five hundred twenty-six pesos, pwede na raw makabili ng Christmas ham, macaroni salad, fruit salad at Pinoy pandesal. Chinek natin ang presyo ng mga sangkap na mga putaheng yan dito sa Pasig Mega Market. Ate, magkano po ang uh, Christmas ham po natin?
Ang Christmas ham po natin ngayon ay nagkakahalaga ng one thirty to one forty. Meron din po siyang ah, pabilog, pero pre-ordered po siya. Ito po, um, nagkakahalaga po ng two fifty sa ngayon. Ito po yung talagang pang Christmas ham na hinahanap ng masa.
May ano, no?
Dahil po mayroon po siyang glaze, tsaka branded po siya.
Ang spaghetti pasta mabibili ng fifty pesos. Mas mahal sa presyo sa price guide ng D T I na thirty pesos. Ang tomato sauce ibinebenta ng sixty-five pesos. Para naman sa macaroni noodles, ang bentahan sa palengke fifteen pesos hanggang sixty pesos. Ang mayonnaise, ninety-five pesos kada two hundred twenty milliliters. At ang cheese, fifty-eight pesos hanggang sixty pesos kada one hundred sixty grams.
Ayon sa D T I, kaya rin pagkasyahin sa five hundred peso na budget ang fruit salad.
Sa fruit cocktail po, ito, wala po kaming ano, stock na maliit. Ito lang po ang meron kami. Yung price niya po is ninety-eight lang po yung available.
At ang all-purpose cream naman, forty pesos ang pinakamura sa Pasig Mega Market. Nasa thirty-six pesos ang presyo niyan kung base sa price guide ng D T I. Kung sa palengke mamimili ng mga rekados at susumahin, nasa seven hundred pesos ang magagastos sa simpleng handa. Stress daw si Mary Jane lalo't may pagtaas pa sa presyo ng L P G. Diskarte na lang din daw talaga sa pagluluto ngayong Pasko.
Eh di, magtitipid na lang kami ng gasol, mag-uuling na lang kami. <laughs>
E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Hanggang saan nga ba aabot ang five hundred peso budget na ayon sa D T I? Sasapat na raw pang Noche Buena para sa pamilyang may apat na miyembro. Kausapin po natin si Consumers Union of the Philippines President, Attorney Rodel Taton. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali, sir.
Magandang tanghali, Connie.
Ano po sa tingin nyo ang, ang, uh, naging basihan kaya nitong, uh, D T I sa pagsabi na kasya na ang five hundred pesos sa Noche Buena budget po?
For for us, for yan din ang isang katanungan ng mga mamimiling Pilipino, Connie, no? Because as we see it, walang basihan ang sinasabi ni Secretary Roque about sa five hundred na na amount ng Noche Buena. Kasi sa ating pagsusuma at ating pagpupunta sa mga palengke, makikita natin na ang presyo ay sobrang mahal, no? Sa ordinaryong palengke lamang, no? So, if sa five hundred pesos, yun ang katanungan ng ordinaryong Pilipino. So, para sa apat na tao ay five hundred pesos. I mean, kakatawa, no? I mean, nakakatawa. Really, this is something na, na parang imposible na mangyari. While we understand that Christmas season is about, uh, love, about thankfulness and all that, and it's being celebrated only once a year, pero bigyan naman natin ng disente, bigyan naman naman natin ng, ng magandang pagtingin ang ordinaryong Pilipino. If this is the only time of the year na masarap ang kanilang pagkain, no, as a as a family. I think one thing there that should be looked into is really on the prices. Ang D T I, kailangan nilang pangunahan ang pag-monitor sa mga presyo sa mga palengke. Sinasabi natin tingi-tingi lamang bumili ang Pilipino, pero kailangan din nating monitor ng maayos kasi dito nagsasamantala naman ang mga ibang nagbebenta sa mga palengke, no?
Mm.
The, the thing here is that the D T I should be proactive in looking at the prices, no? At paalala natin dito na ang five hundred pesos ay hindi sapat at hindi disente para sa apat na miyembro ng isang pamilya, no?
Okay, sa pagtataya po ninyo, anong klaseng Noche Buena kaya ang, uh, kakasya, no, sa five hundred pesos?
Yes, ang Ang sa five hundred pesos, I think ito ay sapat lamang sa isang tao, no? Isang tao kasi mag-order ka sa, halimbawa, sa isang fast food chain, ay ang isang order ay more than one hundred pesos na. So for a family, I think it's uh, more or less one thousand to two thousand pesos dapat ang budget for a decent family dinner in a in in a Noche Buena, uh, Connie.
Mm-hmm. Okay. Ano po ang uh, reaksyon ninyo dahil may mga ilan din po nagsasabi, di ba, na uh, wag na sanang pakialaman ng D T I yung pagbabudget dahil sanay na sanay daw ang masang Pilipinong mag-budget sa hirap ng buhay. Pero ang sana daw ay, uh, kumbaga, tulungan na lang sila dun sa mga manufacturers na mapababa ang presyo o kaya naman may mga packages na sana maibigay sa kanila. Ano ho ang inyong uh, tingin dyan bilang suhestyon?
Yeah, we agree we agree to that na dapat minomonitor natin ang mga nagbebenta. At the same time, sa mga manufacturers naman, panawagan ng mamimiling Pilipino, dapat tingnan natin ang mga presyo, no? If magkakaroon tayo ng special bonus para sa mga Pilipino sa pinagdaanan natin sa buong taon na ito, I think special prices, special offers can be best offered at this time of the year, no?
Mm.
And I think na kailangan hindi lang monitoring, kundi kung pwedeng mapag-usapan natin ang mga manufacturers and producers, na babaan natin ang mga presyo, no? So we can do that. And I think that's where the D T I could really come into, Connie.
Oo, lalo na dun sa mga nasalanta ho ng bagyo recently, ano? At ano naman ho yung paalala nyo sa mga mamimili o consumers ngayon pong holiday season?
Magplano at maglista, no, ng mga bibilihin natin, no? Um, <clears throat> gumawa tayo ng listahan, gumawa ng maingat na listahan kasi tukuyin natin ang pinaka-importante na kung ano ba ang mga dapat bibilhin dito, no? Um, and al-, halimbawa, strictly sundin natin ang ating listahan, no? Huwag tayong maging impulsive sa pagbili kung ano-ano ang ating naiisip pag nasa palengke na tayo, no?
Mm.
Huwag mag-overspend, tiyakin na ang kabuang presyo ng lahat ay nasa listahan at hindi lalagpas sa ating budget, no? Ang prioridad at, at ang pagpili, meaning prioritization at ang proper selection kung ano ang practical na regalo, practical na bilihin, kung anong lulutuin natin. Maaring bumili ng mga gamit na pang araw-araw, pang personal hygiene and all that. At sa pagkain, dapat mag-focus tayo sa isa o dalawang ulam na simple pero mas sustansya at maraming servings, no, and budget friendly. Bumili ng sangkap at sa mga lokal na pamilihan kasi pwede tayong humingi ng discount or di kaya pwede tayong humingi sa ating mga, if mga vegetables and all that, magtanim tayo siguro, no? At hanapin ang mga sales or promo, but we're, you have to be very careful about the sales and promotions also, no?
Mm.
And, uh, and also, you bring with you yung calculation and tracking ng mga binili po ninyo, no?
Alright.
And
Alright, marami pong salamat. Malaking uh, tulong po ano, yung mga ibinigay niyong tips na yan at paalala. Thank you very much po.
Maraming salamat, Connie.
Yan po naman si Opo, yan po naman si Consumers Union of the Philippines President Attorney Rodel Taton.
Mabuhay ang mamimiling Pilipino.
Engaged na ang Kapuso actress na si Thea Tolentino. Nag-post si Thea ng proposal pictures nila ng kanyang non-showbiz boyfriend na si Martin Joshua San Miguel. Nangyari daw yan itong November twenty-five. Nag-propose ang pilotong si Martin Joshua after four years nila in a relationship. It's a yes naman ang sagot ni Thea. Overwhelming love at well wishes ang natanggap ng newly engaged couple. Congratulations, Thea and Martin Joshua!